Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang sinasabing tunay na problema ng Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang nagreklamo na nga ang mga haters sa Los Angeles Lakers. Dahil nga mga katrops, sobrang nakakadismay ang pagkatalo ng Golden State Warriors sa kanilang game noong nakaraang araw laban sa Oklahoma City Thunder ay bumagsak na nga sa ten wins at twelve losses ang kanilang kasalukuyang record kung saan nananatili pa rin nga sila bilang ika-onse sa standings ng Western Conference. Kaya maging ang kanilang head coach nga na si Steve Kerr ay nagsisimula na rin namang mapikan sa ipinapakita ng kanilang buong kupunan. Ayon na nga sa naging pahayag nito sa harap ng media sa kanyang post-game interview, naniniwala nga siya na sapat pa rin naman nga kahit papano ang kanilang line-up ngayon para manalo ng kampyonato ngayong season. Ngunit kung ipagpapatuloy nga po ng kanilang kupunan ang kanilang mga ginagawang turnover ay sigurado nga daw po na magsusunod-sunod pa ang kanilang mga pagkatalo. Kaya hawak na nga po ng kanilang kupunan kung ano ang kanilang magiging kapalaran sa kanilang mga susunod na laban. Pero ayon rin naman nga mga katrops, sa mga fans at ilang mga N B A analysts, ang tunay na problema nga daw po ngayon ng kanilang team ay ang parati nilang paggamit ng small ball sa kanilang mga laro na siyang sinasamantala ng kanilang mga kalaban. Kaya kung hindi nga daw nila ito babaguhin ay asahan na nga po na mananatili ang Warriors sa ibaba ng standings. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan natin ngayon sa balitang nagreklamo na nga ang mga haters sa Los Angeles Lakers. Kahit man nga mga katrops, natalo ang Indiana Pacers sa final sa in-season tournament kontra sa Los Angeles Lakers ay inamin pa rin nga ng kanilang batang superstar na si Tyrese Haliburton na masaya pa rin nga siya sa ipinakitang performance ng kanilang buong kupunan sa in-season. Sa katunayan, nakipag-compete rin naman nga sila laban sa ilang malalakas na kupunan dito sadyang kinapos lamang nga sila sa kanilang game kontra sa Los Angeles Lakers. Ayon pa nga sa kanya, sobra solido nga daw talaga ng ipinakitang laro ng Lakers sa opensa at depensa. Maging siya nga daw po ay sobrang nahirapan na gumalaw sa loob ng court. Sa katunayan, bagamat man nga nakapagtala si Haliburton ng twenty points at eleven assists ay hindi rin naman nga maganda ang ipinamalas niyang laro dito matapos siyang maagang mag-struggle sa simula ng kanilang laban.
Pero kung si Haliburton nga ay natanggap na ang pagkatalo, marami pa rin ng mga haters ni LeBron James at ng Lakers ang hindi natanggap ang pagkapanalo ng kanilang team sa in-season tournament. Sa katunayan, marami nga ang mga haters ngayon ang nagsabi na hindi nga daw counted ang pagkakapanalo ng Lakers ng kampyonato sa in-season since wala rin naman nga itong kwenta. Yes, halos lahat nga ng mga haters ay ganyan ang sinasabi ngayon sa Lakers at kay LeBron sa pangunguna ni Skip Bayless. Pero ayon nga kay LeBron James, bagamat man nga hindi pa ito ang tunay na kampyonato, malaking tulong rin naman nga ang nakuha nilang experience sa in-season tournament para mapasolido pa nila ang chemistry ng kanilang lineup. Bukod rin nga dyan ay masaya rin naman nga sila ngayon sa nakuhang five hundred thousand na premyo sa bawat player ng Lakers. Kaya meron pa rin nga talatang kwenta ang pagkakapanalo nila ngayon sa in-season tournament.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.